Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami po na mga ministro at manggagawa dito po sa Distrito Eklesiastiko ng Cagayan East ay patuloy pong nagpapasalamat, nagnapakarami sa inyong paggabay sa kapisanan pangsambahayan po sa ating distrito. Na dahil po sa inyong pangunguna ay tuloy-tuloy ang mga aktibidad po ng kapisanan at ng mga samahan dahil po sa inyong makapangyarihang pangunguna na pinakamalakas na katuwang ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, kami po ay bumabati sa pagsapit po ng inyong kaarawan.
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!